Daniel Padilla, binastos ang mga babaeng fans na nagpa-picture sa kanya. Hindi pa nga humuhupa ang issue niya sa hiwalayan ng ex-girlfriend, ngunit nag-viral na naman ito ngayon sa social media dahil sa isang video na pambabastos umano sa kanyang mga fans na babae na nagpapapicture lang sa kanya.
Tara at pag-usapan natin yan. Trending ngayon ang isang video kung saan makikita si Daniel Padilla na sa ulo hinahawakan para ilapit sa kanya ang mga fans nito na nagpapapicture sa kanya. Ang nakakagulat pa dito ay kadalasan mga babae pa naman ang lumalapit sa aktor. Sabi pa ng ilan nating mga madlang netizens
na hindi na makatao ang ginagawa nito at pambabastos na umano ito lalo na sa mga babaeng tagahanga ng aktor na dapat ay bigyan niya naman ng respeto. Sa video ay makikita na may isang lalaki na nagpa-picture sa aktor. Tulad din ng ginawa niya sa mga babae, sa ulo din ito hinawakan. Ngunit nang umalma ang naturang fan na lalaki, ay tila siya pa ang nagalit sa ginawa nito na para bang naiirita ito sa kanya. Lalo na nang nag-request ito sa aktor na mag-finger heart sila sa camera, ay tila nainis pa ito at nanglaki ang mga mata ng aktor. At ang nakakagulat pa na ginawa ni Daniel Padilla ay hinampas niya ang kamay ng fan na lalaki sabay alis ng aktor. Maraming nagulat dito at marami din ang nadismaya. Sabi pa ng ilang fan ni Daniel ay mga kakilala niya ito. Kayo, ano bang masasabi niyo dito? But this is where the video ends and hopefully you're having a great time naman, ano? At see you sa ating susunod na upload.